Tingnan nyo. Yan, mayroon pang kabaong yo. Ayun.
Oo.
Mayroon pang kabaong.
Tingnan niyo.
Abel Vlogs. Ah, karon mga kayoyo, nami diri sa sementeryo karon sa Adlawon. Ah, mag-explore mi diri karon kaming duha si Dudes Vlog. Ah, padulong nami adri mi sa suod. Atong i-try diri og explore. Asa ta alpit mag-agi ni mga kayoyo.
Ada tagi.
Diri ta agi mga kayoyo. Kani siya simbahan ni diri mga kayoyo. Ah, ah. Pangitaon mo diri ang malaking cross. Maghanap kami ng malaking cross kung nasa nakalagay mga kayoyo. Tingnan natin dito ang mga ma-, ah, malaking cross. Kung meron bang mga ah, nakalagay dito mga bungo, buto. Tingnan natin dito. Hindi natin alam kung meron ba dito mga ah, nakatira dito mga adik. Hindi natin alam bakit meron pa ditong maliit na sambahan. Dalawa na to. Dalawa na to nakita natin. Oh, hindi naman to sambahan. Libingan to. Wala lang, walang takip. Mayroong takip, walang si, wala, wala gilak.
What's up mga lods? Uh, Niya kami karon sa mga sementeryo sa mga lods, adlawon mga lods. Mag-explore mga lods. Mag-explore kami mga lods. Apit ko tagas.
Yun naman.
Apit ko tagas yato.
Na, lawom?
Lao.
Asa?
Lao be.
Oh.
Hmm. What's up mga lods? Uh, welcome to my channel and to my vlog. Uh, please di ko follow mga lods sa akong YouTube channel mga lods. Di adi kami karon sa uh, sementeryo sa Adlawon mga lods. Mag-explore niya rin mga lods. Na ako'y kauban rin mga lods na si Abel Vlogs mga lods.
Nakita ko ng malaking cross mga kayoyo. Tingnan natin dito sa ah, tabi kung mayroon bang nakalagay mga buto. Ah, tingnan natin dito mga kayoyo kung mayroon bang nakalagay dito mga buto. Ah, dito sila magsindi ng kandila sa malaking cross. Wala tayong nakita ditong buto mga kayoyo. Tingnan natin dito sa itaas.
Ah, sa babaw ta.
Mm, tingnan natin dito.
Oh.
Dito tayo sa itaas. Baka mayroon ditong mga buto nakalagay dito sa itaas. Tingnan lang natin dito. Baka mayroong isang malaking cross dito. And doon nilagay ang mga buto. Hindi natin alam kung mayroon ba. Tingnan lang natin kung mayroon ba. Parang wala naman. Mahina ng ilaw ko. Hindi na masyado malakas mga kayoyo.
Parang nawasak na to. Hindi na inaayos. Ah, mga kayoyo, kung sinong mga may-ari nito, ah, dalawin lang nyo to. Ang kamag-anak nyo dito, wasak na. Ang laki naman dito ng cemetery dito. Dito tayo mga kayoyo. Tingnan natin dito sa, ano ba to? Parang mayroong nakita ko dito mga kayoyo. Ano to? Mm.
Ano yun?
Brass. Ito mayroon pang, mayroon ako naamoy kayoyo.
Ano?
Naamoy mo?
Hindi.
Parang amoy. Parang amoy. Mayroong laman.
Ano kayo?
Mayroong laman po. Ito po eh. Tingnan natin. Kita nyo mga kayoyo.
Oo.
Mayroong laman.
Mayroon pang laman mga ka.
Mayroon pang laman ito.
Oo. Oo. Hindi inayos, no?
Hmm?
Hindi inayos. Tingnan nyo. Hindi inayos. Hindi inayos yung uh, mitso na kayo.
Hmm? Mayroong laman. Bakit pinabayaan na lang ito mga kayoyo? Ayun. May, mayroong bungo, buto. Ay, itso pa mga kayoyo. Wala nang, wala nang, ano, lungon.
Nangangamoy, ano?
Wala nang unang amoy po.
Mm.
Parang amoy, no?
Mm, nangangamoy. Tingnan nyo.
Ito po eh.
Tingnan nyo.
Hmm? Hmm. Parang nangangamoy.
Mm.
Ayan na. Ayan.
Mm.
Eh! Mayroon, mayroon nanguhit po. Bakit?
Natatakot ko dun ah.
Parang merong, parang may, parang merong, bakit, bakit kayo natatakot? Kayo,
Kasi sinabi mo mayroong nagkuhit.
ano?
Sinabi mo mayroong nagkuhit.
Yo? Wala, mayroon, mayroon dito, yo.
Oo.
Tingnan nyo.
Yung nitso nabibiyak.
Hmm, nabibiyak.
Oh. Tingnan nyo.
Ano to?
Pero wala nang laman. Ano?
Yo.
Hmm.
Ano to? Nasa ibabaw.
Ah. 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 Ah, train-train sa bukid kayo.
Ano yan?
Ayan, <laughs> tinawag lang train-train sa bukid. Yung ay labud.
Hmm.
Train-train sa bukid. Malami yung gulong niya.
Grabe, no?
Tara, tingnan mo yo.
Kayoyo.
Mayroon?
Kayoyo.
Mayroon yo?
Wala laman kayoyo.
Mayroong laman? Walang laman?
Wala.
Dito?
Wala laman kayoyo. Wala na. Abandonadong mitso.
Creepy naman dito. Parang nakakatakot dito mga kayuyo.
Uh, advice lang namin ng mga kayuyo. Uh, pag takot kayo sa ganitong ginagawa namin kayo, huwag ninyong gayahin mga kayuyo.
Huwag ninyong...
Sa loob to ng sementeryo kayo.
Opo. Opo.
Uh, dito kami nag-explore.
Kapag hindi nyo kayang panoorin, huwag na lang yung panoorin yung mga video namin.
Hindi niyo kaya itong mm-hmm.
Baka hindi nyo kaya.
Huwag niyong gayahin itong ginawa ng mga uh,
Ano to mga kayuyo? Bakit mayroon parang mayroong ano ba to? Ah, akala ko lagayanan ng mga buto. Hindi naman.
mm-hmm.
Hindi naman lagayan ng mga buto. Bakit ang laki naman dito? Cemetery dito, ang laki. No?
Oo.
Grabe oh. Nakakatakot na itong puno to. Oh, tingnan niyo kayuyo. Hmm? Ang laki naman. Hmm? Nakakatakot. Grabe. Bakit? Kanina, di ba di, dito tayo dadaan?
Oo.
Bakit babalik tayo sa daanan natin?
Uh, parang nilalaruan tayo kayoyo.
Para namang, oh, dito tayo dadaan kanina.
Oh, tingnan niyo. Dito na may malaking kuros.
Oh.
Di ba gani, di ba kanina kayo nakita niyo dumaan kami dito?
Hmm. Hmm. Oo.
Mm.
Nya, hindi tayo, hindi man tayo bumabalik.
Hindi tayo babalik. O hindi tayo bumabalik sa dinaanan namin.
Hmm. Bakit ngayon? Nandito na kami.
Oo.
Tingnan nyo. Ah, patuloy lang kaming dumadaan. Straight lang kami. Bakit nandito kami ah, napunta? Kanina dinaanan namin to.
Oo.
Grabe.
Parang pinaglalaruan kami kayo. Mga kayuyo. Tingnan niyo mga kayuyo.
Baka magtanong kayo mga kayuyo, bakit nag-explore kami dito? Try namin kung mayroon ba ditong ah, makita namin ngayon. Sabi nila, i-try lang dito daw kung mayroon bang makita namin sa, mayroon bang naki, makita. Ayun, mayroon ako nakita yo. Ayun.
Grabe, nabibiyak yo. Tingnan nyo. Yan, mayroon pang kabaong yo. Ayun.
Oo.
Mayroon pang kabaong.
Tingnan niyo. Hmm.
Yan mga kayoyo.
Nasira yung kabaong.
Hmm.
Yung mitso.
Hala.
Meron pang kabaong sa loob. Hmm. Tingnan niyo.
Mga kayoyo. Ano ba to? Oh? Sino mang may-ari nito? Ah, tingnan nyo dito mga kayoyo. Kung sino mang may-ari. Ayun. Mayroon pang laman.
Hmm. Ayusin niyo.
Ayusin nyo dito. Bi, ah, dalawin nyo tong kamag-anak nyo dito. Linibing sa cemetery. Yun mga kayoyo. Ipakita natin sa inyo. Mayroon pang laman. Ayun. Ayun mga kayoyo. Kita nyo? Nakita nyo yung laman? Hmm. Yun. Yan. Mayroon pang laman. Hmm. Kita, kita nyo? Oh. Oh, mayroon laman oh. Hmm. Na, buto.
Meron pang kabaong. May buto ba?
Hmm, mayroon pa.
Oo.
Hmm. Mayroon pa. Yo. Baka hindi, baka hindi to buto. Tingnan nyo. Walisin yung ano.
Ate, eh.
Walisin nyo. Baka hindi buto.
Ah, buto yan kayo.
Buto?
Oo. Bungo yan kayo. Nakikita yung bungo ng tao mga kayoyo.
Hmm?
Tingnan niyo mga kayoyo. Nakita yun yung mga kayo. Yun no. Yun no, yun. Yun kulay dilaw mga kayoyo. Ah, uh, uh, yellow. Yun kayo. Buto ng tao na yan kayoyo. Ah, tingnan niyo mga kayoyo.
Grabe no?
Hmm. Diyan kayo. Hmm, hmm, kayo.
Okay.
Hmm, kayo.
Mayroon kami nakita dito sa, ano ba tong pangalan dito sa cemetery?
Adlaon.
Ha?
Adlaon.
Kanlaon?
Adlaon.
Adlaon? Ah, mga kayoyo, na nandito kami ngayon sa ah, nandito kami ngayon sa Adlaon. May may nakita kami ditong mitso nga nabibiyak. Nandito kami ngayon sa ah, Adlaon, Adlaon no?
Mm.
Pinabayaan na lang. Yun. Dito tayo, maghanap tayo ng iba. Baka mayroon tayong makita. Maghanap tayo ng iba. Maghanap tayo ng iba, baka mayroon tayong makita sa ah, gilid.
Ito mga kayuyo, dalawin lang niyo to. Meron kami nakita dito. Ayun. Ayun. Alis na tayo mga kayuyo. Maghanap tayo ng iba. Baka mayroon pa dito. Para malaman sa may-ari na nakita natin. Dito tayo. Baka mayroon pang nakabukas dito. Ayun. Ngayon, ang oras na ngayon, mag alas dos na ngayon. Baka dito mayroon pa. Ah, ngayon mga kayoyo, alis na kami dito. Ah, maraming salamat sa inyong lahat. Nagsubaybay kayo sa YouTube channel namin. O shout out ko sa mga kamag-anak ko sa aming province. Lahat-lahat shout out.
Uh, shout out ko sa akong mga kauban sa lineman.
Opo.
Uh, sila si Fernando Buagas, sila si Aljon Montemayor, ug si Scary Sayon, ug si Felix Camillo, ug sa tanan akong mga kaliwat day, ya, shout out ko nila.
Mm. Opo. Opo.
Uh, naay na ko shout out nako among kauban usa nga si uh, Bot Inot. Uh, mao na siya.
Opo.
Oh, shout out ko niya. Uh, og ayaw mo kalimot og subscribe sa among YouTube channel, uh, Abel Vlogs.
Opo.
Uh, ang akong YouTube channel sad si Dodge Lineman Vlogs. Uh, pa-subscribe naman po.
Okay po.
Uh.
Sige, maraming salamat sa inyong lahat mga kayoyo. Bye-bye.
Bye-bye.
Abel Vlogs.